So, nandito ako ngayon sa S M dahil kukunin natin yung regalo ni Ma'am Chona para sa Hinaguan at kay Ma'am Brenda. Ma'am Brenda! <laughs> Kay Brenda. So, nandito kami ni Habi ngayon and at the same time, galing ako ng N B I. Nag, ano ako doon para meron na tayong N B I. And after one week pa natin makukuha yon. So, inisa ko na yung pagpunta dito. And then, punta tayo dun sa de- department store kasi meron tayong kukunin na gamit. At abangan nyo kung anong gamit naman ang ibibigay ni Ma'am Chona para sa Hinaguan. Tara! So, habang hindi pa, ah, habang papunta, bago tayo pumunta ng department store, maghanap muna ako na mariregalo kasi bukas is Christmas party na nila Diday, nila Diday sa school. So, maghahanap ako ng i-gift natin sa kanya kasi yung style nila ngayon is yung parents yung magbibigay ng regalo sa mga kids para walang, tawag na to, para fair, fair, parang ganon. So, hanapan namin si Diday ng mairegalo bukas kasi Christmas party nila sa school. So, let's go! Parang bet to ni Diday, Cinnamoroll na ganito. Gusto niya tak kasi yung mga Cinnamoroll, guys. Tingnan natin yung price nito. Uy, ang mahal, tag five hundred ninety-nine, Diyos ko Lord. Uy, ang bet ni Diday, sobrang mahal. Parang ang ganda nito sa aming Christmas party. Oh, nakuha ko na yung pack. Oh, secret mo na yan dyan. Nakuha ko na yung ating binitbit galing from Ma'am Chona. So, mamaya na natin ipakita. Paghatid natin doon sa Hinaguan. Ito na, una na.
Ano na?
Hatid sa mga ba... Ay. Ha? Ay, shout out nga pala kay Ate Cheng Fernan. Ayan, suot ko yung damit niya. Opak. Ano tayo ngayon, guys? Um, ano tayo ngayon? Um, formalan. Dahil galing ako ng D F A din at the same time. So, shout out kay Ate Cheng Fernan dyan as in. Bet na bet ko yung mga damit na binigay niya talaga. And hello, Elkan and Nathan! So, tapos na kami ni Mark dito. So, diretso na tayo. Uwi na tayo agad kasi masakit na <laughs> talaga yung likod ko. Yung bang hindi ka sanay masyado sa kakalakad everywhere. Asa naman yung partner ko eh? So, waiting na ako kay Habi. And then, para akong nag-shopping, guys. Actually, hindi naman <laughs> talaga nag-shopping. Pero, pinick up ko lang lahat ng mga gamit na to. And then, mamaya, pagdating natin sa Hinaguan, kasi medyo maaga pa, alas dos pa dito ng hapon. Tsaka natin siya i-unbox with Brenda naman para makita niya yung itsura. Kaya, eto at pauwi na, pa, pauwi na kami ng Jasaan. Mabiyahe tayo ng mga isang oras.
Siguro abot tayo doon mga alas tres. Ganun. So, later, see you. Guys, finally, andito na ako sa, sa farm. After two hours, grabe na biyahe, kakamotor. So, andito na ang mga gamit. Ayan na si Madam. Tinitingnan niya ang kanyang rice cooker na in cups of, ayan.
Ano to? Rice cooker na may... What? Ba't may rice cooker?
Mm, sixteen cups. Para daw pang malakihan to, mang, kasi maliit yung binigay niya last time.
Ah, pang-raffle.
So, di!
<laughs>
Para dito yan, ha? Ayan, sige, buksan mo, mang.
Ang laki naman ito.
Go, mang. Ang laki niyan. Pang fiesta yan sana, or...
Hindi pang piyesta, pang-raffle ko to.
Ay, hindi. Pang raffle ka dyan, para...
Hindi siya malaki, pero sakto sa atin.
Mm-mm. Kahit hindi ka na doon sa malaking kaldero mag-ano, dyan na.
Kaso nga, hindi marunong magluto ang mga bakla.
Basta kay ibinigay niya yan sa'yo.
Thank you, Ma'am Chona. May paparapol na ako. This is the grand prize.
Imarflex pa, oh.
Ano meron in Marflex?
Maganda yan na bra- brand. Tsaka ayan pa.
Sisirain. Sisirain na naman to ng mga bakla.
Hindi.
I-display ko na. Ipapalaminate ko na naman to.
Ikaw na bahala dyan kung i-display mo ba yan o hindi.
Display ko na lang to at palaminate.
Naghinayang siya masira yung mga ano gift.
Kung magaling lang sana mga ano, mga bakla, mag ano, gamit, wala na problema kahit daily use to.
Gamit.
Tingnan mo yung kettle natin, oh, ilang buwan lang, sira, di ba?
Mm. Sira na.
Pang ilang kettle na yan?
Oh, ito pa. Pan dalawa yung para sa stove, dalawa
Apat.
Oh, oh, yung dalawa sa stove, saka dalawa, oh,
din yung electric. Oh.
Ah, di ba?
see? Oh. Ngayon niyo sabihin sa akin na araw-arawin ko to.
Oh, ayan yung kettle.
Oh, may bago na naman tayong kettle.
<laughs> Mm.
Pang ilang, pangatlo na to.
Bakla!
Pang pangatlo na yan.
Oh, sira na yung isa. Oh, pa, sira na yung isa. Oh, mag, ano itong kubraria? Steel.
Kita na, naantok ako sa biyahe.
Ito, pangatlo na to. Ngayon niyo sabihin sa akin na mali ako.
Oh, ito pa. Buksan mo yan, oh, kasi first time, that's the very, ano ngayon, para pang pampasko niya.
Meron pa isa. Ginoo ko kung dede. Ah!
Sa'yo, yan yung microwave.
Microwave oven. Kasi reklamo si Ivy ug si Rhea nga kag lain pagkaluto ilang mga kuan. Mo ni siya ingana gyapon.
Hindi ko to gagamitin sa pangluto ko, eh.
Bakit? Ay, saan siya pang-init rin siya?
Pang-init-init man to ng mga ano.
Oh, dili siya pang to.
Pang-init. Pang-init.
Pwede na, pwede naman yan din sa lutuin.
Pwede na i-display lang yan dyan.
Pero, yun na yung <laughs> gamitin ko, eh.
Pero pwede siya lutuan para itong kuan.
Pwede.
Alam mo, ang gusto ko nandito, air fryer.
Oo, no? Ako din.
Air fryer kasi nga, hindi tayo nagmamantika.
Kasi init-init na lang, di ba?
Ano yun, pwede tayong gumawa ng chips without mantika, pwede tayong mag...
Mm.
Di ba, magluto tayo ng fried chicken na naka-air fryer. Parang ganun.
Mm.
Ma'am Chona, air fryer na lang kasi sige kag palit aning yawang ng mga rice cooker, Ginoo ko.
Eh, sabi niya, meron pa daw darating na Corelle na pinggan.
Hindi na nga, nag-away na nga tayo dahil sa pangpinggan na yan. Bibilan mo pa kami ng Corelle. Ginoo ko. Pa pagod na pagod na ako ng Corelle na yan ah. Sino ba yan? Ano ba apelyido ng Corelle na yan?
<laughs>
Yawa siya. Guba lagi.
Huh? Hindi.
Meron na kami.
Oven?
Oven!
Yay! American home!
May bago na namang sisira.
Tingnan mo yung itsura, Mang.
Feeling ko dito tayo sasabog sa bako. Kasi wala namang mga alam ang mga bakla dito.
Bakulang ko eh.
Alam mo ba ang oven gamitin?
Try, at tingnan nga natin kung paano
Oh, di ba?
Siyempre, pag close mo, kailangan
gamitin. Oo.
Kagaya sa P B B, <laughs> si Alexa nilagyan na ng kutsara yung ano.
Bawal may metal.
tubig. Bawal may metal.
Bawal sabog. <laughs>
Tingnan mo yung itsura, Mang.
So, bawal yung mga plate na parang mga, yung parang foil. Yung parang foil na lagay ng leche flan, yung
Wait lang.
Yung mga plastic na yun, bawal sila.
ganon.
Tingnan mo yung...
Um, ceramic.
Warning, microwave energy, do not remove this cover. O di iwag.
So, tingnan natin yung kulay ba?
Ceramic pwede.
Black.
Ay, black.
Black, just like mine.
Ah, para sa'yo, Mia.
Oh, same na.
Hon!
<laughs> Same, same sa microwave ko.
<laughs>
Magkano yun sa'yo?
Two six.
Eto parang ano din to, pare-pareha ata to sa'yo.
Kasi gumamit ako ng ano ko noon, yung S, yung S M S Mac ko.
Maganda tong microwave na to. Kaso saan ito ilalagay?
Mm.
Na, na minus yung six hundred.
Dito.
Tapos Christmas din nung bumili tayo.
Saan natin ito ilalagay?
Diyan.
Diyan, diyan mo, tabi ng,
Diyan dapat yan.
Walang saksakan dyan.
tabi ng rep.
Oo.
May saksakan niya sa likod ng ref.
Ano nakatabi ng rep?
Hindi pwedeng mas masaksak.
Sa ilalim ng piano, okay lang to.
May piano ba tayo?
Maganda to sa bahay.
Ah, oo, sa
Yes.
Mansion.
mansion. Sige, doon na lang.
Para pagalitan tayo ni Ma'am Chona. <laughs> Dito yan siya, pero
Maganda yun kay para init-init sa masudan.
Ginoo ko, lagi na wala natitira dito.
Oo, yan ang pang-init sa ulam.
Oo.
Doon, bakit dito iniinit doon? Anyway, bahala na kami dito.
Dahil pag kay kuan man eh.
Dito namin iluluto yung mga baklang di marunong. Thank you so much. Ma'am Chona, thank you so much for this early Christmas gift and for the future pa. Hopefully, last na to. Sirain muna natin lahat bago tayo magbigay na magbigay kasi hindi na namin alam saan to gagamitin, saan ilalagay.
Ah.
Di maganda to sa main price na lang to sa kuan.
Mag-aaway na naman kami dito, mga bakla. Kami, ito na lang ang, ayo, ayaw ko magpa, ayaw ko magparapol nito kasi nga, yung mga sasali dito, walang mga kuryente sa bahay.
Grand price ba?
Kung meron mga kuryente, ilaw lang meron sila, tsaka panggatong nga lang sila, tapos
Kaya nga.
Solar?
mag-oven-oven sila. So, para it's hindi sa pang degrade or hindi sa pang insulto or pang bababa ng mga tao ha. Hindi siya realistic para sa mga kapitbahay ko dito na ipaparapol ko siya kasi ibebenta din nila to.
Ah, sa
'Di ba? So, mas maganda yung ipaparapol sa akin lang din ibebenta.
Tapos, kanino ibebenta?
So, nalugi ko ako. So, medyo, kagaya si Argel, nakabunot siya ng rice cooker. Ibebenta niya sa akin para iparapol na lang. <laughs> Hindi, paano lang daw ni Argel yung, yung rice cooker niya, ipaano na lang niya dito. Problema dito, paano yung yung uh, kilala ko na, na basta, ayaw ko na magsalita. Anyway, Ma'am Chona, i-cash mo na lang yan kasi magpaparapol ako. Mamimili kasi ako ng um, sako-sakong bigas kasi eh, ano ko siya, kilo-kilo, five, ten, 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 five, five, five. Tapos parapol ko sa mga tao dito.
Yeah.
But anyway, thank you so much for this gift. We're very grateful. We're very thankful. But please, tama na muna.
Kay na, ikapoy ni ko Ma'am Chona. Nag-away namin dito kung sino ang gagaw. Magugulat ka na lang, ibibigay ko na to kay Rhea talaga kasi magbubukod na sila ng bahay. So, hindi ko muna bubuksan to. Bubuksan ko to sa February fourteen.
Hmm. Sino kayang unang makakagamit nito?
February fourteen? Ang una magagamit ito, good luck. Ibabalot ko to siya at nakalagay fragile.
<laughs> Ah, wag mo na yung ano yan.
Kasi hindi pwedeng gabi, kagaya nito. Kasi okay lang naman ito mga ganito eh. Basta yung mga nasa bahay, mga hindi burara. Yung kayo lang dalawang mag-asawa. Yung isa.
Kaya nga.
Pero nandito, kanang galuto, gani kanila, ka nga hugasan ng plato, uban.
Burara. Mm, burara. <laughs>
But anyway, thank you so much, Ma'am Chona.
Thank you, Ma'am Sean.
I need to take a bath kasi may lalaki akong parating.
Ah!
Kasi lalaki lang ah.
O, diba? Ang kinis, ang ganda. Open.
Sesame.
Andito yung mga paloob-looban niya. Andito yung manuals. Meron pang paganto, ma'am. Oh. Ayan. So, di muna natin to siya i-set up kasi tsaka na pag ginamit na dito sa ano.
Ito man. Okay, kung lagi.
Tapos, ayan na siya, guys.
Pila gali.
Mm, diba? Tapos, ito yung power timer.
Pila pa check atay ma. Ito man. Ito lagi kinahanglan niyo.
Ayan. Unsa mang, unsa mang? And meron na naman kaming bago netong kettle. Kasi nga guys, parang nahulog nila yung kettle. So, nalaman ni Ma'am Chona. Ayan, nag-order na naman siya ng another. So, akin na yung isa, Ma'am Chon. Akin, um, dalhin ko yun, ayusin ko sa bahay. Baka pwede ko pang magamit yun. Takpa, um, tawag na ito? Sulda, suldahon na ako. <laughs> And ito na ang rice cooker, guys. Ayan, nilabas na to ni Brenda kanina. Pero pakita ko lang ulit din dito para makita ninyo.
Ano, Nay?
Diba? Malaki na yung rice cooker. Pak. Para akong businesswoman sa suot ko ngayon.
Di mo na ako ay amanda mga kwarta.
Thank you, Ate Cheng Fernan, for this. Ayan. Diba?
Hindi ako naghatag na sa kuha na
Bongga! Time check tayo. Alas tres na ata ngayon. Mag-aalas kwatro na.
lagi.
Alas kwatro na siya kayo mag...
O, diba?
Check.
Muna ka sa kuha.
Tapos,
Sa?
Tama kay number kay Althea, tawag sa iya kung
Sa kayo mag-stay?
eto na.
sino kinahanglan ko magbayad na ba o sa tanan.
Pakalaki.
Di ba kay number niya?
And andito yung mga wire-wire niya.
Thank you, Ma'am Chona. Salamat kayo, Ma'am Chon. Oh, syempre, as always, lagi kong sinasabi, more, more blessings sa'yo. I'm sure ibabalik ni Lord lahat ng mga binigay mong, shinare mong blessings sa amin, Ma'am Chon. And advance Merry Christmas! Thank you sa mga pamasko namin dito sa farm.
Kasi lalaki ng welcome home.
Okay, patapon na to.
Thank you, Ma'am Chon! Ay, nakauwi na din ako at relax-relax na tayo. So, later is, ano namin, we are going to have a L G B T Christmas party kasi guys, member din ako talaga ng L G B T dito sa saan.
L G B T.
So, kung ano man yung ganap nila ng L G B T dito, um, present ako lagi. So, makikijoin din ako mamaya sa Christmas party ng L G B T!